What's up guys? So dito tayo ngayon sa Tanuman, Mat, uh, Bulacan. Nandito yung mga taniman nila ng pechay. Tignan nyo, nakahilira yung pechay nila. Ayan oh. Ayan, napakalawak to mga brad. So meron doon nito, yun oh. By ano yan eh, by schedule. So ito yung mga nakaka-transplant pa lang. Ayan oh. Diba? So maganda tong gayahin pag ano, pag meron na tayong taniman. So meron din ditong mga saging oh. Tapos si kuya nagubad pa. Macho yan. Yan. So meron din dito tapos na. Siguro ulit tataniman nila ulit oh, yun oh, mga na ano na. So voice over muna tayo mga brad kasi ang lakas ng sounds dito kahit nasa bundok meron kasi nagpapatugtog. Pa makopyright tayo. So yun, didiretso lang natin dito yun. So ito yung parang uh, daanan nila. Then ito sa gilid may mga tanim silang mga saging. Siyempre para di masayang. Then yung sa baba niyan, ilog po. So punta lang natin yung ibang taniman sa banda doon. Then yung nakikita nyo meron din mga tanim doon na uh, gulay syempre. Tapos mais, tapos kalabasa. Kalabasa daw yung banda doon eh. Then konting ano, gulay din. Pero mostly ang pinakamarami talaga pechay. Kasi madali lang siyang i-harvest. Nasa ano lang siya, fifteen days pwede ka nang mag-harvest basta maganda yung lupa. two weeks nga lang yung sabi ni kuya eh. Oh, siguro fifteen to twenty. Ganun. So ito rin yung tinig, uh, bumaba tayo, tinignan natin tong tanim ni kuya dito lang sa uh, diki, malapit sa ano. Then ito yung radish niyang tanim. Malaki ang lulusog. Tapos ito yung kakabagong transplant daw. Ayan, no? So malapit lang siya sa ano, maga ginawan lang ng paraan ni kuya para makapagtanim siya. So hindi na natin siya kinausap dahil busy siya eh. Yun. Ayun pa yung mga tinanim niya, then naharbisan na. Then check naman natin dito sa gilid. So may, may nakikita akong mga isda dito na nagtatalon-talon. Ayan o. So hindi ka talaga problema sa tubig pag ganito. Sa uh, bali January, so maganda yung pagtatanim ng pechay kasi malamig eh.
Malamig yung pagtanim. Then check naman natin dito yung tanim ni tatay na kamote. Ayan o, yung kamote niya. Napakarami. So ganito pala yung style nilang kamote dahil lang pinaano lang nila dito yung uh, talbos. Talbos lang ng sabi niya. So hindi siya yung nagpapalaman. Kasi pag nagpapalaman hindi ganyan. Dikit-dikit. Then meron din siya mga ano dito. Ayun o. Pang ano talaga. Then may mga okra akong nakita dito pero may mga tama. At kamatis syempre. Yung kamatis niya pang ano lang talaga. Ah, wala siyang plastic mulch. Then ayun, malalaki naman yung bunga. Ano, pero wala pang hinog mga brad. Ayun o. Wala siyang ano, ah, tawag dito, kahoy na pang suporta. Parang ginanyan na ng bung yung bunga, lumalaylay lang lang sa lupa. Ayun o. So may tendency ano dyan masira kasi yung bunga eh. Sayang naman kainin ng taga ganun. No, meron din siyang mga tanim na iba-iba yung tanim ni tatay dito sa bandang to. Then sili, yung labuyo, sarap niyan. Hmm. You know, may mga da- bunga na rin. Then meron din siyang mani sa gilid. Tapos ganyan yung view mo habang nagtatanim ka. Tapos yung okra niya, so may mga tama yung okra niya dahil magkakaano kasi yan eh. Dapat hindi uh, tawag dito, nisprayan. Dahil ito yung mga, so parang kalat-kalat yung tanim eh. Pero okay na yan dahil pang ano lang naman, pang back, pang benta naman ni tatay yan. Yung matanim niya. Mga kamote. So may pina, may kumukuha daw sa kanila na buyer. Itong mga tanim nilang kamote at kamatis. Ayan o. Napakaganda no. Namimiss ko magtanim sa aming bar, sa ano, sa barangay namin sa ano, Pangasinan. Pero hindi pa tayo makapagtanim dahil may work pa tayo at wala pang magandang timing. Meron din silang tanim dito na sitaw. Yan. Itong buti nakapasyal tayo sa mga ganitong farm. Tagal na tayo naghahanap ng ibibidyo nating farm dito sa Bulacan. Ngayon may nahanap tayo. Meron ding upo. Ayan o. Nakalaylay lang. Tapos ito yung kamatis nyo na amaze kasi ako kasi ngayon lang ako ulit nakakita ng tanim na kamatis. So, matagal-tagal din ako naka, hindi nakakita ng mga kamatis na ganyan.
Ayan o. Dami. Sili. Ito, labuyo. Pag marami ka na to, ang labuyo, yayaman ka dyan eh. Ayun, mga nagtanim ng, sal-, ng labuyo, kumikita talaga eh. Pag maabot ng mga one hundred to five hundred isang kilo, nako, tiba-tiba ka talaga dun. Ayun o. Ang dami kasing pwede mong gawin sa sili. Chili oil, basta marami. Spices yan eh. Pag may spices, mahal yan. So, voice over pa rin tayo dahil may music pa rin dito. At ayun, si tatay nag-iigib ng kanyang pangdilig sa kanyang tanim.
Yung, ito, meron tayo nakita ditong malunggay mga brad. Ito mga, ito yung nakita ko yung buto. Kasi mas maganda yung buto. Kasi may main root siya. Kaysa yung tawag dito, yung sanga na tinanim mo. Kasi madaling mabuwal yun. Ito, hindi basta-basta mabubuwal. Tingnan mo. Ang ganda ng pagkalaki niya, oh. Hmm? Straight. Ayan. Pero kailangan ng i-pruning yan. Tanggalin yung ano. Tingnan nyo. Sisipag ng mga tao dito ah. Na, yan oh. Dami. Mga sampu ata tong tanim nilang malunggay. Dami ng tanim oh. Mamaya bili tayo ng pechay. Ito yung tanim nilang malunggay pa. Pero dikit-dikit masyado to. So, hindi not recommend to. Dapat may spacing din mga ayun, oh, may mga ilang meters, ilang ano lang yan. Oh. Ito pa mga hanggang dun. So, yun lang. Nakita tayong baka. Baka! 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 Si Baka. Ayun, oh. Sisipag nila, oh. Ayan, si nanay. Tatay. Boss! Okay lang mag-video? Okay lang? So, yun yung ginagamit nilang pangdilig. Parang may sprinkle. Ano, dinidiligan na ng para alam nyo na. Ito yung pinagkukuha nila ng tubig. Parang balon. Tapos yun, no. At ginagawa ko rin yan eh, sa Pangasinan. Pero iba yung ginagawa, yung may ano, may ano sa dulo eh. Check natin. Ganda dito.
Parang nag-spray sila eh. Yung pechay nila, ang ganda. Ang laki. Ang lalaki. Sana magaya din natin to. Ito yun. So dikit-dikit siya, wala siyang spray, wala siyang ano. Mas maganda yan, pero mas malaki naman yung mga tubo niya. Kung benta mo isa dito, sampu. Tapos one million to. Kita ka na. Si kuya, oh. Sipag. Ayun sa dulo niya pala may ayos ah. Ganito yung mga dinidiligan nila. Ang dami hanggang dun yung taniman ng pechay. Sa dulo pa. Nilagyan nila ng butas to.
Live, live.
Ha?
Live.
Ay, hindi. Yung video.
Dapat maganda kung ano.
Oo.
Nagpipitas sa video mo.
Kaya nga. Parang may nag-spray, no?
Ha?
May nag-spray?
Kagabi pa.
Kagabi. Bili sana ako eh.
Ito kagabi pa ito nag-spray.
Ay, hindi pwedeng bumili, no? Ayun, kuya, oh. Hindi kanya. So, hanggang doon natin sa kanya eh. Ayos yung pangdilig nyo. May butas. May, parang may mahabang tubo. Tapos nilagyan niya ng mga butas-butas sa dulo. Pwede natin gawin yan sa Pangasinan. Meron din doon. So, pati si kuya meron din doon. Okay na ito, pwede pwede ng harvest ng mga to. Pero hindi pwede kasi nag-spray daw sila. Ayan, oh, napakasipag ng mga taga-Bulacan. Ito yung itatransplant pag ano, siguro mo ilang ano to, pwede mo i-transplant na to. Ito yung pinagkukuha na nila ng seedlings, then i-transplant nila. Then meron din dito. Ayan, oh. Tatlong bed na mahaba. Tatlong bed. one, two, three. Tapos may tanim din silang pet papaya dito. Manok na lang kulang. No? Kasi ito. Ito pala yung pinagkukuha na nilang tubig. Diretso doon. Tapos hanggang doon. Ayos. Diba? Ayos.
Ayan, kasipag nila oh. Oh, diba? Ito rin po yung isa, si kuya doon. Din, ay ito, napakalawak ng taniman nilang pechay oh. Ayun, hanggang doon. Ayun oh. So umaga, busy sila pag umaga mga brad. Dahil siguro dalawang beses nila dinidiligan to. Dahil nga ang init din dito pag tanghali na eh. Ang kulit na na. Hindi na pa eh. Ayan no. Taniman ng ano din. Ayan oh. So parang nata-transplant transplant sila. Ayun, tapos si Tana. <laughs> Ha?
Vlog!
Apo, vlog. Ay, so bumili tayo ng twenty pesos lang. Ah, twenty lang kasi mag, hindi naman natin maubos yung fifty. Voice over muna kasi may ano na naman eh. May music, baka makopyright tayo. Ayun oh. Yung binili natin twenty lang pero marami na yung binigay sa amin. Parang sobra na nga yan eh. So baka malaki lang yung plastic natin. Maganda talaga pag mag-direct ka sa mismong farm para maka ano ka. Siyempre dapat tamang price din dahil ang hirap din po talaga magtanim. Hindi po biro magtanim guys. Kung alam nyo lang. Bubungkalin mo pa yan. Then tapos ita-transplant, didiligan, i-abono, tapos minsan barat pa yung mga ibang ano. Eh, sa akin twenty lang naman <laughs> dami. Ang dami yung binigay ni Kuya. So dito kayo bumili kay Kuya. Mga, hindi ko natanong yung pangalan niya eh. Basta dito lang sa, sa gilid, oh, madami siyang binigay sa akin. So sulit na sulit na yan. Pwede natin lagyan ng ano, ayan o, yung twenty natin oh. twenty lang yan bro. <laughs> Sulit na. Saan ka pa makabili ng twenty ngayon, di ba?
Yun. Thank you, kuya. So ito yung, yung muna yung video natin for this week dahil nakapagpasyal tayo dito sa taniman ng pechay. Yun, nakaka-relax dito sa taniman ng pechay. So next video natin ay yung sa may kalabasa.